At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
And ako na blanco na ako syempre, tapos napatingin ako sa mga audience. Parang feel ko talaga sobrang napahiya ako.
Vice Ganda binawi ang paghingi ng paumanhin sa isang guest ng Expecially for You na si Axel Cruz ngayong araw. Binawi nga ng Unkabogable star na si Vice Ganda ang kanyang apology sa lalaking naging bisita nila sa Expecially for You na si Axel. Matatandaang kamakailan ay may isang social media post si Vice Ganda na kung saan humihingi si Vice ng paumanhin sa isang searchee na si Axel Cruz at ipinaliwanag niya na mali umano ang naging reaksyon niya kaya humihingi si Vice ng paumanhin. Ngayong araw naman ay binawi na ni Vice. Trending na kasi sa buong social media platforms at inulan nga ng pambabatikos si Axel Cruz matapos maging usap-usapan sa social media. Saad naman ni Vice ngayong araw binabawi niya umano ang paghingi niya ng tawad dahil hindi niya umano kailangan humingi ng tawad. Pagsasaad pa ni Vice, wala naman daw kasing mali ang kanilang ginagawa. Aniya pa niya, "Binabawi ko ang naging social media post ko na I will say an apology. Because I do not need to apologize for what I did. Ito po ang aking paniniwala at paniniwala din namin, na hindi namin kinakailangan mag-apologize because what we did was right." Dagdag naman ni Vice, nakausap na umano niya si Christine at si Axel. Sinabi kasi umano ni Christine sa kanyang social media post na hindi umano siya na-off sa nangyari. Kaya kinausap siya ni Vice. Dito ay inamin ni Christine na talaga umano na off siya sa nangyari. May mga dahilan lang umano. Kaya sinabi ni Christine sa kanyang social media na hindi umano siya na-off sa mga pangyayari. Dagdag naman ni Vice, dahil inamin ni Christine na na-off siya, naniniwala umano si Vice Ganda na hindi mali na kinullout nila si Axel. Dahil karapatan umano ng isang babae na tumanggi o umalma kung para sa kanya ay hindi siya komportable sa mga kilos ng sinuman sa harapan niya kung hahawakan man siya o hahalikan. Saad pa niya, ginawa lang umano ni Vice para protektahan ang kanilang guest. Nanawagan naman si Vice Ganda sa mga netizens na ihinto na ang pambabatikos kay Axel at kay Christine. Dahil nakausap niya na umano ng personal si Axel at humingi na umano si Axel ng tawad kay Vice at sinabing napupulutan na umano ng aral ni Axel ang lahat ng nangyari sa segment ng Showtime. Samantala, maraming netizens ang umalma dahil sa pagbawi ni Vice Ganda ng kanyang paumanhin sa show. Saad ng mga netizens, "Sa sobra ko fan ni Mimi, now lang ako na disappoint so far. This is unfair and I don't agree dun sa pagbawi mo ng apology. Whatever the reactions or your POV, it's not really necessary to humiliate a person like that. Kitang-kita yung pagkapahiya ni Axel dito. Felt bad for him. Vice Ganda, you are too quick to judge. You thought that you are always correct. Now you learned a lesson. Sometimes your jokes are below the belt, even beyond your limit. Good that you apologized."